Ikinakalat na raw sa dark web ang mga nahack na datos mula sa PhilHealth. Pero nanindigan ng ahensya na protektado pa rin ang mga mahalagang impormasyon ng mga miyembro. Nasa frontline ng balitang yan si Brian Basa.
Ito ang isa sa web pages ng website na OSINT o Open Source Intelligence Corp. May tag na trending ang article na may titulong PhilHealth, Philippine Health Insurance Data Leak Announcement. May video sa webpage kung saan makikita ang mga litrato, mga I D at ilang impormasyon tungkol sa ilang individual. Meron din mga dokumento at mga file sa video. Ayon sa OSINT Corp, galing ang mga material sa hacker group na Medusa. Kinumpirma ito ng opisyal ng Department of Information and Communications Technology.
There are thousands, hundreds of thousands of files that uh, our reports, including some of our volunteer agents na, na nasa mga hacking groups, no, na meron ng advanced copy ng uh, data na yan. Karamihan talaga rito office files. Mga memo, like I said, payroll, no? Mm-hmm. Ang, ang majority talagang tinamaan ay mga empleyado ng PhilHealth.
Sabi pa ng D I C T, step by step ang pag-atake ng hackers. Una, ang panghahack. Pangalawa, ang pagli-leak ng data sa dark web at posibleng meron pang susunod na pag-atake na baka humantong sa pangingikil. Sa kabila niyan, sinegundahan ng D I C T ang naunang pahayag ng PhilHealth na intact ang database ng lahat ng PhilHealth members sa buong bansa. Pero nanawagan naman ang state health insurer sa mga miyembro nito na baguhin ang kanilang password. Sa bagong statement ng PhilHealth ngayong gabi, pinanindigan nilang hindi inatake ang kanilang server na naglalaman ng mga pribadong impormasyon. Tanging ang workstations lang daw ng mga PhilHealth employee ang naapektuhan at inaalam na nila ang lawak ng mga impormasyong na-hack. Tingin naman ng I T expert na si Art Samaniego Junior, hindi pa rin pwedeng isantabi ang posibilidad na may nakompromisong ibang datos ang Medusa.
May mga data talaga ng members ang uh, pwedeng ma-expose. Kung titignan mo yung video nila na ginawa, ang, ang napaka-sophisticated ng grupo na to eh. Meron silang video na ginawa. Ito yung ginagawa nila sa mga uh, biktima nila para ma-pressure.
Naagapan daw sana ang cyber attack kung naaksyonan lang agad ng PhilHealth ang nag-expire nilang antivirus subscription apat na buwan bago ang pag-atake. Nagbabalita mula sa Frontline, Brian Basa, News five.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.